Ito na yung lulutuin natin.
Muli, nandito na naman tayo sa ating mga ginagawa sa buhay na simpleng-simple lang naman na kung saan si Mr. Peps ay gagawa ng isang menu na naman. Itong aking ginagawa ay ginagawa to ng karamihan nilalang. Ito'y hindi dapat kainggitan. Ito'y maaaring tularan ni naman kung nais nyo rin lang naman.
Ito na nga yung susubukan natin sa ating lulutuin. Pampano White. Palangoy na natin siya.
Birthday pala yan.
Magluto tayo ng masustansya. Simulan ta na! Ito naman yung pangalis talaga ng lansa. Ginger.
Nilagyan ko naman ng mga onion white sa kanyang mga paligid-ligid-ligid na. Kamatis naman yung aking pinaglalagay na.
Maraming paminta. Para medyo maanghang siya.
Lemon naman yung aking piniga na ito'y magbibigay din ng aroma sa kanya.
Kaunting brown sugar.
Nilagyan ko na rin ng pampaalat-alat ng kaunti lang naman pala.
Sa mga kapuso natin dyan, kapatid, kapamilya, dumating na nga yung ating gagamitin para sa ating mga ginagawang simpleng-simple lang naman. Pabagong teknolohiya. Na nagmula pa sa bansang China. Patutunayan nga natin kung gaano siya kadali natin gamitin. Ito hindi na natin gagamitan ng mamantikang pamamaraan yung ating gagawin. Kaya masabi ni Mr. Peps dito, ito'y magiging masustansya. Less na tayo sa cholesterol. Low budget pa tayo kasi hindi na tayo gagamit ng gasol o mantika. Ito na yung bagong teknolohiya ngayon ng mabilisan lang.
Ito ay madali na lang i-operate. Pwede mo nga siyang iwanan pag isinalang mo na. Kasi kusa naman siyang mamamatay. Ito nga palang gagamitin natin. Ito ay Hungry Bear Air Fryer. Dahil nga isda yung lulutuin natin na mabilisan lang na pamamaraan. Ito ay nasa 8 minutes to 15 minutes lang natin gagawin. Napaka-easy lang nito. Pag pinindot mo to, diretso na ipagluto mo. Yung bang gagawin nito, kundi isa lang na. I-shoot na natin siya. I-set na natin ng 15 minutes. Ayan, gumagana na. Kasi umahangin na rito. Mag-aantay na lang tayo. Ganun lang siya kadali. At kabilis na gamitin. Hindi ka na gagamit ng mantika. Hindi ka na mapapaso. At maaari mo siyang iiwan. Balikan mo, luto na siya. Kakain ka na lang. Kaya tingnan natin maya-maya kung anong mangyayari na. Ito'y nangangamoy na, ang bango. At pinakamaganda rito, silence lang siya. Hindi mo siya maririnig na niluluto. Kasi walang ingay. Pero yung naaamoy mo rito sa likod, talagang patuloy-tuloy yung init na sumisingaw dito. At naamoy mo nga yung bango ng mga sangkap. Antayin pa natin, siguro tumatakbo na ng mga 7 minuto na tayo. Naman tayo nag-aantay. Gumawa naman tayo ng juice na masustansya. Ito lagi natin inuulit-ulit to. Para sa may mga nais lang naman, sa ayaw naman, ito'y wala namang pilitan. Pipino naman, punong-puno. Ito yung ipapartner natin doon sa niluluto natin habang inaantay natin. 99% napakasarap talaga dito. Medyo matamis, tamis siya gawa doon sa carrots. Pag ganito lagi yung ginagawa mo sa buhay mo, malamang sa malamang, mahirapan na tayong mamatay.
Hindi ka na mamamatay.
<laughs> Nagbibiro lang tayo. Talagang darating tayo doon. May nakatakda sa atin, pero ang pinakamahalaga, proteksyonan natin yung ating sarili o yung ating isa't isa. Baka makatulong sa inyo to. Subukan nyo na. Kailan pa? Dapat ngayon na. May sakit ka man o wala man. Ito'y masasabi natin. Maaari natin to.
Kaagapay sa ating buhay. Ito'y titingnan na natin kung talagang makukumbinsi si Mr. Peps dito sa bagong ginagamit niyang makinarya. Yan, lapit mo na nga. At hugutin ko na. Ayun. Amoy pa lang. Napakasarap na. Aywan ko lang. Malamang sa malamang. Gaganda yung buhay natin dito dahil ito, less cholesterol to. Hindi na tayo gumamit ng mantika. Ang kagandahan niyan, yung sauce, nandyan pa rin. Kung sakasakali man maibigan niyo yung aking video, at kung nais nyo rin bumili ng mga ganito, ito'y mura na barato pa na matatagpuan lang sa Yellow Basket ni Mr. Peps. Tikman na natin itong niluto natin kung gaano kakasarap to. Ito nga palang isda na to, pampano. Yung presyo nito medyo may kamahalan, pero may kasarapan naman siya. Sabaw. Malinamnam, medyo matamis. At masim-masim. Try na natin yung laman. Yan, tingnan natin ang maigi. Wala siyang dugo. Talagang lutong-luto siya. Kaya itatry na natin. Unang kagat, kailangan malasap mo yung sarap. Bureni na niyang siram. Kaya uno na, may na, tamo na, magkaraunan na kita. Napakadali lang pala magluto talaga. Isiset mo lang yung minuto, mangyayari na agad. Maaari mo siyang iwanan, hindi masusunog yung bahay mo. Ito'y safe na safe gamitin talaga. At paparisan na natin itong juice. Ito yung pantulak talaga natin dyan. Ay! Malamang sa malamang. Mahirapan na tayo mamatay dito pag ganito yung mga kinakain natin. O kaya ininom. Kaya sa inyong lahat, shoutout sa ating lahat. Muli magandang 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 umaga.